Don Don Lechon po. Ito yung balat. Lutong. Malutong. <laughs> Magkano po yung mga ganyan?
Ganyan po natin, 8.5.
8.5. Pang ilan po to?
Ito, pang ilang tao?
Oo, pang ilan tao?
20 katao, sir.
20, 8.5. Ito mga to, 9.5, 12.5,
Ito, 9.5. 12.5. 17,000.
70. Pang ilan yung 17,000?
Ito, pang ano natin yan, 100 pieces.
100 to. Oh.
Cater tayo, ha, cater.
Ano yan?
Catering tayo.
Ah, catering.
Cater yun.
Okay.
90,000.
Okay. Ayan.
Vlog tayo ni sir eh.
<laughs> Ayan siya. Sa may Tunasan.
Mga native po yung mga lechon natin.
Mga native daw yung lechon.
Mga quality yung ano natin.
Okay. Ano oras ba kayo, kuya, nagbubukas usually?
6. Bukas na po kami, sir.
6 a.m.
Ako.
hanggang gabi na.
Hanggang gabi po kami.
Okay. Then, Mang Mar native lechon. Okay. Thank you po.
Yes, sir.
Kuya, magkano po yung ganyan?
8.5, sir.
Ha?
8.5.
8.5. Good for ilan po yan?
Ang 20 tao.
20 na katao. Okay. Ito naman po yung phone number niyo, no? Okay lang i-post ito.
Dito kasi,
Ah, ayan, price list.
dito na kayo ba?
Bali, ito.
Starting na po 8.5.
Starting 8.5.
8.5.
So, good for 24 to 25 na.
Tapos hanggang 17.5 po kami.
Okay, sige po.
May ano pa, 16.5.
Ang 17.5, pang ilang tao po yun?
Pang ano na po yun, 150.
Oh, ang dami na. 150.
150 to ano na yun, 180.
Okay.
Jumbo na yun, super jumbo yun.
Sige po.
Anong oras?
Magkano po per kilo, kuya?
1-2 po tayo ngayon.
1.2 per kilo.
Yes, sir.
Yung buo, yung mga buo po, ayan, ito.
Silipin niyo po, sir.
Ayan. Ayan na naman po phone number niya, no? Okay lang po, i-video ko at i-post. Ayan.
Gusto niyo ba, sir, ng free taste? Free, may libreng ano dito.
May free taste pa.
Ito po, ang balat. Napakalutong. Tikman na ng taga Muntinlupa.
Patikim. Tikman natin. Don Don Lechon po. Ito yung balat. Lutong.
Malutong. <laughs> Thank you, sir. Tumandaan.
Thank you po.
Yes, sir. Salamat.
Ingat po. Merry Christmas.
Merry Christmas.
Mon Duran. Kuya, magkano yung ganyan? Okay lang video ko, tapos i-post ko po.
Aba, ano po sir? 30. 30,000, 30 po.
30, good for ilang tao po yan?
100.
400, ayan, marami, malaki. Ang laki. Ayan, sige. Ayan sila. Phone number nila. Okay, ayan, may order na. Ang laki.
Order to sir, 530.
Ang laki ah.
Ayan, Monmon Duran. Captain. Kuya, magkakano po yung ganyan?
Opo.
Ito po.
12,000, sir.
12? Ilan pang ilan po yan?
Good for 70 person.
70?
7, ano, 90 person, sir. Large size.
Ah, 90 person. Ah, marami na.
Ito po, 15.
Ito, good for.
15 po.
Ay, magkano po to?
15,000.
15,000. Ito. Okay. Oh, the Captain Native Lechon.
Para kailan, sir?
Video ko lang po, tapos post ko, baka may mga bumili. <laughs> Bali, magkakano po to?
7.5, sir, 8,000.
7,500, 8,000, mga good for 30 people, 30 pax.
Yes po.
Okay, ayan yung mga pang maliit. Ito yung mga malalaki. Itong malaki po ma'am, magkano?
Yan, 20, 50, 8,
20? Good for 50, 80 na tao.
50 person.
50 person, okay. O, pwede daw po mag on the spot na order. Dito lang yan sa National Highway ng...
Kasi, mahal talaga.
Opo.
Vlogger na eh, vlogger.
Ayun. Thank you, ma'am. Shawnee's. Sila si Shawnee's Lechon.
Si boss yan, si boss.
Boss. Okay. Ayan, may price list na rin. Sige, post ko. Thank you po.
Pwede mag on the spot. Walang problema. Pwede mag-call, pwede on.
Ayan, pwede daw tumawag, pwede mag on the spot. Anong oras po ang bukas nila?
Alas 5, bukas na kami ng madaling araw.
Alas 5 na madaling araw, bukas na.
Opo.
Hanggang ano oras po usually?
Hanggang 9.
9 p.m. Ayun.
Oo.
Ayun, dinuguan po, magkano?
Pag bibili ng lechon, libre lang yan.
Pag bibili ng lechon, libre. Okay.
Opo.
Nice. Sige po, ma'am. Salamat. Boss, magkano po yung mga ganyan? 8,000. Good for ilan po siya?
Good for 20 to 30.
20 to 30. Ayan, sige. Okay lang, i-video ko tapos i-post ko po. Ayan, good for 20 to 30. The original native Durian, Duran. Duran lechon. Nice. Ito, marami ng tao. Najis.
Ganito.
Dito po, ano po ito? 14K po.
Magkano ba? 14. Good for ilan po yan?
Ano yan? 100 plus.
Good for 100 plus. That's 14,000. Nice. Okay.
75 to 100 sir.
75 to 100. Okay. Sige po. Salamat. Yan. Kayo si na
At address sana sir, mga 2 days or 1 day before po.
2 days or 1 day before mas maganda. Okay. Ito naman malapit sa SM. Helen.
Wala na rin natin. Bakit hindi ano?
Kuya, magkano po yung ganito?
Yung ganyan namin sir, 110.5 po yan.
10,500. Mga good for ilan po yan?
Yes sir. Nasa 40 to 50 pesos na po yan.
Ayun. Helen's Lechon Cebu. Thank you. Ayan yung phone number nila.